Marunong? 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 Ayaw mo? Ayaw mo sumagot? O, tanggalin mo na lang lahat. Tanggalin mo. Yung tiyan, yung tiyan, yung tiyan. Sige pa, sige pa. Sige pa! Tingnan mo, sir, mamaya pag inipitan ko, hindi na masasaktan to. Mamaya hindi na ako masasaktan to. Sige pa, sige pa. Sige pa! Tanggalin mo lahat, ha? Tanggalin mo lahat! Ha? Ha? Oo. Tatanggalin mo. Tanggalin mo na lahat, ha?
Nakarecover pa ba si mama?
Yun, kailangan ko pong gagawin ko yung best ko. Ang kailangan dito, sir, mabuhay ito eh. Kasi nakabote na to. Opo. Saka hindi ko basa-basa ano, pinapayos ko ng todo. Matindi po yung pagkakakabit, oh. Sige, baklasin mo.
Inoperahan na ano yan eh.
Ay, niperahan.
Oo, kinuha na to. Tapos lumaki na naman yung tiyan eh.
Oh, patayan tayo, ha. Huwag niyo papatayin to, ha. Sagot. Ha? Huwag niyo papatayin to, ha. Pag pinatay niyo to, dadamay ko kayo. Ha? Uunahan ko na kayo, ha? Nakakaintindihan? Ha? Patayin ko na to. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, huminga ako ng basbas sa'yo, napatayin kong gumagambala kay nanay. San Ipratri, Sakmek. Agal! Pangalan nito?
Lerma.
Lerma?
Oo.
Sa ngalan ni Jesus, balik. Lerma sa takatawan mo. Nay, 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 nanay, nay. Yung tubig. Taga saan kayo, sir?
Taga Surigao.
Shout out sa lahat. Ito. Painumin muna po natin. Nay, mulat, nay. Nay, mulat. Inom ka, nay. Nay, inom ka. Oh, inom ka, nay, ng marami. Sige po, damihan niyo po. Ito po, hindi po pwede maubusan, sir, ha. Refill na refill.
Hindi, siya lang pwede uminom yan.
Opo, hindi po kayo pwede. Siya lang po pwedeng uminom nito.
Balik kung paubos na, refill lang.
Opo, refill lang.
Yan lang nalalagyan, wala nang
Opo, pero mas maganda habang tumatakbo kayo, bumili kayo ng bottle, salin lang ng salin. Kailangan nyo damihan yung inom.
ibang.
Shout out sa lahat. Andito kami ni Apo Rap. Gabi na ho, oh. Mag-alas 10 na po. Nasa lansangan pa ho kami. Shout out kay Melo Ligario ng Pasig, kay Yeswa Masia ng Pangasinan, kay Apo Ken, Apo Marvin. Mga manggagamot po ito ng Team Apo. At yun nga, shout out kay Sir Tony, kay Sir Braille, kay Sir Joey. Kasama ko si Apo Rap. Okay. Muli ako Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang gabi. Boom!
Kuya Apo team. Kami nagpapasalamat mga ito si Mama kumakain na.
Mm.
Katagalan ng panahon kumakain. Ngayon lang kumakain.
Ngayon,
Kanin. Si Mama.
basta kaunti lang ang kakainin, basta kung kumain. Nung una, hindi ako kumikim, tikim ng pagkain. Tatanawin ko lang. Ngayon, kumakain ako, maliit lang.
Salamat, Team Apo.
Salamat.
Salamat.
Kailangan magkakaroon pa ako ng habang buhay na kumakain ako ng ayos.
Salamat.